Pagpapala at kapayapaan. Samahan niyo kami sa pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Isang araw ng pamamahinga, muling pumasok si Jesus sa sinagoga at nagturo. May isang lalaki roong tuyot ang kanang kamay. Sa hangad ng mga eskriba at mga Pariseo na maparatangan si Jesus, nagbantay sila upang tingnan kung siya'y magpapagaling sa araw ng pamamahinga. Subalit batid ni Jesus ang kanilang mga iniisip, kaya't sinabi niya sa lalaking tuyot ang kamay, "Halika rito sa unahan." Lumapit naman ang lalaki at tumayo roon. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Tatanungin ko kayo, alin ba ang ayon sa kautusan? Ang gumawa ng mabuti o ang gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Magligtas ng buhay o pumatay?" Tiningnan ni Jesus ang nasa palibot niya at sinabi sa lalaki, "Iunat mo ang iyong kamay." Iniunat nga niya ang kanyang kamay at ito'y gumaling. Nagngitngit sa galit ang mga eskriba at mga Pariseo at pinag-usapan nila kung ano ang dapat gawin kay Jesus. Pagsasadiwa. Ginagawa ba natin ang ating mga gawain ng pananampalataya para sa Diyos? Tayong mga Pilipino ay nakabatay sa mga tradisyon na kung saan sinasabi natin na isa itong paraan ng pag-aalay sa Diyos. Ngunit taos ba ito? Natunghayan natin sa Ebanghelyo ngayon na pinagmamasdan ng mga Pariseo si Jesus kung pagagalingin niya ang may sakit. Pero nakasaad sa tradisyon ng mga Hudyo na gawing banal ang araw ng pamamahinga at kasalanan sa mismong araw na iyon ang humipo sa may sakit. Ngunit wika ni Jesus na mas mahalaga ba ang tradisyon at nakasanayan kumpara sa gumawa ng mabuti? Sa ating mga nakasanayan, tunay ba nating pinapahayag ang kadakilaan ng Diyos? Yumayabong ba ang ating pananampalataya?
Nawa ay nadama ninyo ang pagmamahal ng Diyos sa ating mabuting balita ngayong araw. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa ating pagninilay. Ako po si Father Albert Garong ng Society of St. Paul, All for the Gospel.